Ito ang Kwadro De Alas na binubuo ng mga sikat na motovlogger dito sa Pilipinas na sina Team Katagumpay, Jawo Motovlog, Moto Ronda, Hammerman at si Heneral Kamote. Pero bago natin simulan ng kwento, ano ba ang pakay ko kung bakit ko sila gusto makita? Simple lang, dahil nga motovlogger ang Kwadro De Alas, napag-isip-isip ko na what if manghingi ako sa kanila ng motor.
Huh?
Bakit ka manghingi sa kanila ng motor, Young Kiddo? Pangarap ko kasing magkaroon ng sariling motor, kaya magbabaka sakali ako na baka bigyan nila ako ng motor. Wala namang mawawala kung susubukan ko, di ba? Pero baka naman po, Kwadro De Alas. Baka lang po. Mabalik tayo sa kwento. Pumunta kami sa Evo Fest kamakailan lang dahil nabalitaan kong pupunta doon ang Kwadro De Alas. Kaya wala na kaming sinayang na minuto at dali-dali na kaming bumiyahe sa QC papuntang Makati. At makalipas lang ang isang oras na biyahe ay dumating na agad kami sa event place.
So ayun guys, nandito na kami ngayon sa may Evo Fest 2023, ayun no.
Wow!
Napakarami ng tao. And naka-ready na rin yung ticket natin, ayun no. Meron tayong ticket ngayon. And ngayon pupunta tayo doon. And subukan natin kung makakausap natin yung Kwadro De Alas. And tingnan natin, update ko kayo mamaya. Let's go.
Pagdating namin sa entrance ay sobrang haba ng pila, kaya naisipan na lang muna namin kumain sa Jollibee. Pagtapos namin kumain ay pumunta na agad kami sa entrance para makapila na.
So ayun guys, nakapila na kami ngayon dito, papasok dito sa event. And tingnan natin kung anong mangyayari dito. At na-ready na rin naman yung ticket natin. At sobrang haba ng pila ngayon eh. Pero pagpasok namin dyan, hahanapin namin yung Kwadro De Alas and tingnan natin kung makakausap natin sila. Update ko kayo mamaya, let's go.
Maya-maya lang ay nasa harapan na kami ng gate papasok ng event.
So ayun guys, papasok na kami. Ayun. Lapit na kami par.
Makalipas lang ang ilang minuto ay nakapasok na kami sa loob.
Pasok na kami guys, let's go!
Pagpasok namin sa loob ay umikot-ikot muna kami sa mga store dito. Ang unang bumungad sa amin dito ay si Boss GK.
Parating na. Parating na.
Pagtapos nun ay pumunta na agad kami sa harap ng stage para makita kung ano na ba ang nangyayari doon.
So ayun guys, nandito na kami ngayon sa malapit sa stage. Di pa nagpe-perform yung mga magpe-perform.
Maya-maya lang ay nag-ikot muna kami dahil di pa naman dumadating ang Kwadro De Alas. Paglakad namin ay nakita namin si Princess Loreto.
<laughs> Picture lang ako kay ma'am. Thank you po. Yeah.
Pagtapos kay Ma'am Princess ay nakita naman namin si Boss M.
Thank you po, thank you po.
Pagtapos kay Boss M ay nakita naman namin ang mga model ng Evo Philippines.
So ayun guys, magkagabi na. Pinapakilala na yung mga team graffiti. Nag-ano na rin sila, nag-i-speak na rin sila. Pero hindi pa lumalabas yung Kwadro De Alas. Ayun talaga yung pinaka-priority natin dito.
Maya-maya lang ay tinawag na sa stage ang isa sa mga member ng Kwadro De Alas na si Moto Ronda.
Let's give it up for Moto
Wow.
Tinawag kasi Moto Ronda.
Hindi na muna kami lumapit sa stage dahil magpe-perform pa naman sila.
What up, what up? Evo Fest, mag-ingay!
Pagtapos ni Moto Ronda mag-perform ay si Hammerman naman ang sumunod.
Hammerman! Salamat, salamat po, salamat po sa lahat ng pumunta. Hindi nakalang yung batang palakpakan naman ang si Hammerman! Balang araw ay makikilala. At siya si Hammerman, yung batang nasipag, yung taong pag nakakita ng pangit na heaven, laging gusto. Sa pagpapasakay, tinagahan niya gumising at nagbanat ng buto sa kalye.
Maya-maya ay naisipan na naming lumapit sa stage para mas makita namin sila ng maayos. Paglapit namin sa stage ay sakto namang tinawag si Heneral Kamote.
Kamote!
Kamote! Kamote! Nandito na si Heneral Kamote, bay! Ay, oh.
Kahit sa kalumingon, marami pang ibon. Huwag kang basta kakagat. Nagkalat na ang utak, baka biglang masilat. Maraming kriminal.
Pagtapos ni Heneral Kamote, ang kasunod namang tinawag ay si Jawo Motovlog.
Jawo Motovlog!
Kamusta po kayo lahat? Ako nga po pala si Jawo Motovlog. Hello po.
You will be there to take my place when I'm gone. You leave the hide the shadows on your face.
Shampoo and Apollo Palacio.
Pagtapos ni Jawo Motovlog mag-perform, ang sumunod naman ay walang iba kundi si Team Katagumpay.
Team Katagumpay!
Team Katagumpay, let's go!
Check, check.
Ha!
Check. Kaya ko na to ng solo.
Wow.
What?
Maniwala ka sa'kin, kaya ko na to ng solo. Kahit iwanan mo, di ko hahanapin kahit na anino mo. Kaya ko to, at hindi ikaw ang may hawak ng aking mundo. Anong akala mo, ang makawalan di nagkakamali ako. Ayos lang, di naman naibig. Kahit na ang dami kong kinikimkim, okay lang, wala ka rin namang bilib. Sa akin yung ngiti mo, bebe. Kung gusto mo di ako mag-isa.
Kaya ko. Let's do it! Oh, kaya ko, kaya ko mag-isa.
Solid! Solid! Ah!
Pagtapos mag-perform ni Team Katagumpay ay may nakakilala pa sa ating bata at gusto niyang pirmahan ko yung damit niya. Pagtapos nun ay lumapit na kami sa stage para makita kung nasan na ang Kwadro De Alas.
Konti na lang guys, nasa harapan na talaga kami. Konti na lang. Konti pa, konti pa.
Maya-maya ang tinawag naman sa stage ay si Pacboy at si Cherry White. Pagtapos ng lahat na magpe-perform ay nagsiuwian na din ang mga tao kaya nakalapit na kami sa harapan. Dito ay sinubukan naming hanapin ang Kwadro De Alas, baka nasa backstage lang. Pero nung tinanong namin si Boss ay may umalis na daw ang Kwadro De Alas kanina pa. So ayun guys, sa kasamaang palad ay hindi tayo nakalapit at hindi natin nakausap ang Kwadro De Alas. Sa kadahilanan na umalis na pala sila sa mga oras na yon kaya hindi na natin sila nakita. Pero ayos lang yon dahil hindi naman lahat ng plano natin ay magiging smooth. Kaya okay lang yon. Pero sana soon po, Kwadro De Alas, sana po makausap ko na kayo. At sana po makasama ko na kayo sa iisang frame. At sana po mabigyan nyo na ako ng motor. Let's go!